Ayan, makikita mo dito sa screen na to yung application na iyong ida-download. Pagkatapos, kapag i-start mo, i-click mo lang yung apps na yan. Ayan, makikita mo naman, nandyan yung application na kapag in-start mo na. Tapos yung kanyang uh, connection naman sa wifi, ayan, makikita mo naman yung kanyang I P address. Ayan, lalabas ang kanyang I P address. Ayan, tingnan mo maigi. Yan ang iyong ito-download, yung application. Ayan, makikita, kitang-kita nyo naman yung application niya, yung Phispon Pro na capital letter na P. Ayan. Ayan, ganyan lang. Makikita nyo yan. Tsaka yung kanyang sign of registration ng Phispon Pro. Napakadali lang yan guys. Sana matutunan mo. Pero tapusin mo yung video ito para lahat ng mga gusto mong malaman ay malaman mo tungkol dito sa Phispon Pro at kung bakit siya yung kailangan makakonect ka sa wifi. Dahil kung wala itong apps na to, hindi ka pa rin makakakonect. Meron kang wifi pero wala kang connection sa kanya hanggat hindi mo ginagamit yung kanyang application na Phispon Pro na wifi. Kaya kailangan mong gamitin yan at para makakonect ka na at makapasok ka kay YouTube, makapanood ka ng mga video, makakapag-message ka sa mga kaibigan at kakilala mo. Kaya ano pang hinihintay mo? I-download mo na yan. At para ituturo ko sa inyo kung paano makakonect ng wifi sa Guess o Guess Wi-Fi. Basta mag-search ka lang ng connection, tapos may lumabas dyan sa settings ninyo yung connection ng wifi, basta Guess. Tapos makakonect ka man ng wifi pero wala siyang connection dahil nga kailangan na gamitan mo ng isang application na manggagaling sa Play Store. Ida-download mo yon. At kapag na-download mo yung apps na yon sa Play Store, makakapag-connect ka na ng wifi o makakasagap ka na ng connection. Dahil kung wifi lang ang masasagap mo at walang connection, dahil nga hindi mo dinownload yung apps na ituturo ko sa inyo. Kaya kung handa ka na at kung gusto mong matutunan kung paano makakonect ng wifi sa Guess, na kailangan may download mo ang Phispon Pro na apps na yan. Ang pangalan niyan ay Phispon Pro na application na manggagaling sa Play Store. Dahil yan ang sign register na hinihingi para makapasok ka sa connection ng Guess Wi-Fi.
Kaya yan ang importante. Kahit saan yan, basta may pumasok sa search mo na Wi-Fi Guess ang pangalan, Guess ang pangalan, ay makakakonect ka kapag ginamitan mo ng application na Phispon Pro. Yan ang importante, yung apps niya. Kasi dyan na mare-register yung inyong wifi connection sa Phispon Pro na uh, application. Kaya ayun guys, at uh, yan, ituturo ko sa inyo para matutunan ninyo. Ito ay for entertainment lang naman ito, dahil karamihan na guest kakailangan, kakailanganan, kakailanganin kasi yung application na Phispon Pro na apps na manggagaling sa Play Store. Kaya kung handa ka na para malaman ang lahat ng ito, panoorin mo hanggang matapos ang video ito, dahil doon mo matututunan kung paano makakonect ng wifi sa Guess. Basta Guess lang ha. Pero bago ang lahat, huwag mong kalilimutan na mag-subscribe ng aking YouTube channel at pakiclick na rin ang notification bell para lagi kang updated sa lahat ng mga video na aking i-upload. Okay, simulan natin. Punta muna tayo dito sa ating settings. Tapos connect natin ang ating wifi. Yan, ang ating connection. Ngayon, nakasagap tayo ng Guess Wi-Fi Beta. Ito po yung Guess Wi-Fi. Yan po ang ating nasagap. Ayun, tapos kinilik natin. So, hindi tayo makapasok dahil merong sign in Wi-Fi network. Meron tayong connection. Ayun, kung makikita ninyo guys, meron tayong connection na Wi-Fi pero hindi siya connected. Ibig sabihin, wala tayong connection na Wi-Fi. Ayan o, makikita nyo sa Wi-Fi sa settings, sign in required. Ibig sabihin, may connection lang pero, ay may wi- Wi-Fi lang pero wala siyang connection. May Wi-Fi lang pero walang connection. So, di ba? Ano ang gagawin natin? Ngayon, magda-download po kayo dahil ako meron na akong Phispon Pro. Ngayon, check natin yung YouTube. Ayan, kung makikita ninyo, meron siyang Wi-Fi pero wala siyang YouTube. Ayan o. Makikita nyo, wala siyang YouTube. O, diba? Scroll, scroll lang. Kitang-kita nyo naman, meron siyang Wi-Fi, wala siyang YouTube.
Dahil yan, wala siyang Phispon Pro at hindi mo kinonek yung Phispon Pro na apps sa wifi. Ayan, dapat pag may wifi ka, i-connect mo yan. Parang register siya eh. Ayan, yung malaking letter P na kulay orange. Yan, dapat, dapat mag-download ka yan sa Play Store. So meron ako ngayon, ang gagawin ko, mag-i-start itong start na to. Click ko yung start. Tapos may lalabas dito sa taas kung makikita ninyo sa upper. Ngayon yung V P N. Yan. So ayan, internet, naglo-loading siya. So may, yan, may ads lang pumasok. Tapos wait lang natin. Ayan, naglo-loading na. Loading. Loading siya, loading. Ayan, naglo-loading. So ayun guys, at meron siyang lumabas na free. Ayan, connecting. Connecting, please wait. So wait lang natin ang kanyang connecting. So ayan, lumabas na ang kanyang your I P address is one eight eight point one six six point two three eight point five four. So ayan guys, kitang-kita naman natin na wifi connecting siya, di ba? Nagkaroon na siya ng connecting. Tapos ang gagawin natin after nito, pupunta tayo sa settings. Pabalik tayo sa settings upang tignan natin kung naka-register na ba doon yung ano. Exit muna tayo guys, exit, ayan. Tapos punta tayo sa settings, yan. So ayan guys, makikita ninyo sa wifi, ayan o. Guess wifi nakalagay na, ayan o, nakalagay. Kanina wala yan. Sign in record lang nakalagay dyan. Nung wala pa tayong ginagamit na Phispon Pro. So ayan guys, at ginamit na natin ngayon. Back tayo ngayon sa YouTube. Ayun guys, meron ng YouTube. Ayun o, may YouTube na. O, kitang-kita nyo naman ha, may mga video na. Kanina wala yan. Nung hindi natin ginagamit ang Phispon Pro, wala siyang mga video sa YouTube. Ayan, nung ginamit na natin ngayon ang Phispon Pro sa wifi para makakonect tayo. So ayun guys, lumabas na at meron na ngayon. So ganun lang guys kasimple. Kapag may guest kayo na mga nasagap kayo na guest lang, guest wifi, guest lang to guys ha, guest wifi, inuulit ko. Kailangan nyong mag-download ng Phispon Pro sa Play Store. I-download nyo yun. Then, yun ang gagamitin ninyo. Pag naka-set kayo ng settings, yun ang gagamitin ninyo. So, ayun guys ha, at sana marami kayong natutunan sa aking tutorial. Hanggang dito na lang.